Mga intimate scene sila dun eh, di ba? Kissing scene. May aabangan din ba dito?
Oo. <laughs> Oo, oo, hindi naman pwedeng ma-delete yun dahil part yun kasi nung kwento
<laughs> Yun lang.
Ah.
at hindi naman kumbaga for the sake of magkaroon lang ng intimate scenes.
And there's a lot of uh, iconic scene, di ba, Direk?
Oo, so parang oo, so parang part yun.
Isa yun sa mga iconic scenes actually.
Tapos nun siyempre kasi like ako sanay akong makatrabaho ko love team, na bawal mag-kiss. <laughs> So parang siyempre 'di ba ngayon parang I'm working with actors na parang hindi na sila yung may love team, ganyan. Nakakatuwa yung proseso in doing, um, intimate scenes or like scenes na parang romantic ng hindi love team. Kasi nakikita mo yung, um, nakikita mo na hindi kumbaga it's skill. Kasi how do you bring it out? Paano yung tingin mo sa kanya na hindi ka naman hindi man kasi siyempre 'pag mag-boyfriend, that's easy titingnan mo alam mo na meron ka lang ano 'di ba because you have, um, meron kayong connection talaga romantically. Pero yung ano, yung parang dun lumalabas yung galing nila as actors kasi mapapalabas mo na yung tingin may attraction yung tingin, pero it's acting. Kasi nga, um, mahusay silang mga artista. Kaya nga nakakatuwa kasi parang, ah, okey this is different than for me. Pero ayun, ang galing lang how ano, how, um, the actors, yan si Josh tsaka si Anne. Naalala mo yung ano, yung kissing scene? <laughs> O basta yun, abangan niyo na lang. Pero parang nung oh, parang, oh, paano natin 'to gagawin, ganyan. Yung alam mo na it was, um, choreographed, alam mo na pinag-usapan, blinock, ganyan. Pero alam mo that the eyes are there emotionally because they are, um, excellent actors.
Kamustahin ko naman si Joshua? How was it? Kumbaga parang na-intimidate ka ba? Kinabahan ka ba? Kissing scene with, with Anne Curtis? Nag-iisang Diyosa, <laughs> di ba? Parang
Tulad ng sabi ko, nandoon yung kaba, nandoon yung excitement. <laughs> Kasi syempre, Anne Curtis yun, di ba? Sino ba naman ako? Ah, uh, Joshua lang. Si Joshua lang ako.
Joshua. Siya, Diyos, Diyosa.
So, ini-enjoy ko lang every moment na nasa set ako ni Direk, every moment na ka-eksena ko si Ate Ann, ay si Ann, nagalit siya pag inate ko siya, si Kuya Carlo, na-enjoy ko lang lahat, lahat ng ano, uh, moments ko with all the actors, sila Tita Rio, di ba? So, yeah.
Parang ano nga, maganda nga na yung the intimate scenes were shot by the time na parang yung sobrang comfortable na nila sa isa't isa.
Do you
Na kumakain na sila bago yung <laughs> <laughs> Hindi, pero parang sobrang
Oh my God, may meron akong nakakahiya na experience. So, nasa ano kami, kasi dagat kami, so mga ano kami doon, mga tawag dito, mga fish-fish kinakain na.
An- ano huling kinain mo daan?
So, nag-lunch kami na yun. Nung kinagabihan, may intimate scene kami, yung naghahabulan kami sa bed, direct.
Oo.
Napadighay ako! <laughs> Tapos sa amoy ni Ann, sabi ko, "Dumighay ka ba?" Sabi niya, um, mm, ang baho! Sabi niya gano'n. <laughs> Sabi ko, nakakahiya. So, at least, di ba, sobrang kom- komportable namin sa isa't isa. Pero oh my God, sobrang nakakahiya doon.
Pero tinatawanan na lang namin, nakakatawa lang na sabi ko
Wala lang, share ko lang. Share ko lang. Pag narinig niya yun, matatawa yun. Share niya rin yun.
Pero ikaw ba may preparation kang ginawa for that particular scene?
Tooth toothbrush. <laughs>
<laughs>
Ah,
Pero yung dighay na yun, hindi yun during that ano,
hindi, nagre-rehearse kami noon.
Just before blo- blocking yata talaga.
Oo, pagkatapos ng blocking, nag-rehearse tayo direct.
Oo.
Tapos napadighay ako. Nagulat, wala na lang. Kasi hindi ko mapigilan eh. Pag umalis ako, ma- nagsushoot kami.
Tsaka bigla yun eh.
Oo. Gino, hinipan ko pang gano'n, meron na amoy pa rin.
tawag ng ano yun eh, no?
<laughs> Bakit amoy tulingan? <laughs>
Tulingan ba yung ulam?
Isda eh, oo.
May bagoong ka pa yata kinain, ba nagbagoong ka rin eh.
Mm, ang dami.
Mm.
Tortang talo, halo-halo.
Pero very comfortable na, di ba?
Yes, oo. Ah, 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 natutuwa nga ako yung mga pahuling eksena na ginagawa namin. Pagka may mga scenes kami na usap lang. Natutuwa ako pagka parang hindi na namin masyado ino-overthink yung scene. Parang kusa na lang lumalabas yung emotions namin, yung, di ba, direct?
Hmm, nagbibigayan kasi nararamdaman nila eh. Yun nga yung Oo.
Kasi yung una parang kapaan pa eh, di ba? Tapos ang dami pa namin throw lines. Kami, so ma- masasabi ko kami yung pinakamaraming throw lines sa lahat. Kahit hindi pa on the set, <laughs> nag-throw lines lang kami. Hindi pa kukunan, throw lines lang kami. Tapos ngayon parang nung padulo na, nung patapos na yung shoot namin, sobrang hindi normal na lang ng mga scenes, no?
Mm. Ramdam niyo na kasi talaga, oo, pasok na pasok na pasok na kayo eh.
Mas madali ba direct i-direct yung love team kaysa yung hindi love team sa mga ganong eksena on your part?
Um, I can't say mas madali. I think it really depends on the actors.
Magkaiba.
Magkaiba because, um, syempre yung pag-love team, um, usually naman marami na silang nagawa together. So minsan meron na yan parang, di ba, parang may chemistry na sila, oh, ganito gagawin ko. Yung parang sila, sila nag-uusap na, meron na silang kilos. Pag hindi, alam mong may, yun nga, may kapaan portion pa, parang paano ba, ano, how do we go about this? So, magkaiba. I wouldn't say mas mahirap or mas madali. Um, it really depends on the professionalism, tsaka yung level ng skill ng artista, tsaka yung pagkabukas, yung pagka-open nila to, you know, how to How to accept the other, um, the co-actor, kung paano sila mag-work together.
Hindi ka nahirapang i-work on yung chemistry nila together?
Hindi, hindi naman. Kasi ano eh, um, sanay gumawa ng, ng love stories yung dalawa. So, kumbaga parang may learnings na sila from past projects. And then yung in terms of, okay, what do we do? I think what's important is they know their characters, they know their, um, yung kwento, alam nila ano yung intention of the scene, alam nila yung pinanggagalingan nila at pinapasok nila yon. I think yun talaga yung key doon eh.
Thank you, Direk. Thank you, Joshua, sa dighay sharing mo.
Thank you.
<laughs>
Na din kaya ng ano, kaya ng title.
Ito yung title.
Ang pangit naman ng headline title sa akin.
Dinighay.
<laughs>
<laughs>
Dahil sa tulingan.
Dinighayan si Anne Curtis.
Yan.
Ako na.
Ito ang naghain ng sinaing na tulingan, Albert Abelido.
Ikaw pala yan eh.
Hey, mabuhay. Congrats in advance.
Hello. Thank you.
Um, Direk, how was it, um, yung, how was your involvement in terms of the location nung for this series? Kasi di ba parang isa din sa mga napag-usapan and which added to the marketing for for this series, yung mga locations ninyo and then yung exposure ng locals with your stuff.
Mm. Yeah. Well, um, first I have to give credit to, um, our business unit head, si, si Des, kasi it's her vision na yung shows niya ay mag, you know, present ng new locations. And part of yung, syempre, localizing it is using yung mga ano natin, iconic locations too, or locations na hindi pa nakikita or at least fresh sa mata. And, um, naging decision was to shoot in the Visayas region. Kasi ang naging ano doon, primary, kumbaga parang catalyst ng choice doon ay yung ancestral home. Na alam naman natin na sa ano, Negros, maraming ancestral homes. And di ba doon sa kwento, isolated yung ancestral home. So we found the perfect, um, location for it. And all else followed. Tapos naghanap talaga ng mga locations that will, you know, um, be fitting for the scenes. Tapos, um, nakakatuwa kasi kami, kahit kami, bago rin sa amin yung mga lugar na yon. I mean, noon ko pa, you know, naririnig ko maganda sa Dumaguete, but I've never really been there. So finally, nung pumunta ako dun, sabi ko, napakaganda, and I'm just so excited for the viewers to experience, at least makita nila yung mga visuals o yung mga locations na bago na to, na makita nila on a, you know, daily basis while the series, series is running, na ma-highlight at ma-showcase ang magagandang locations na ito. Parang nakaka-excite na meron kaming ma-share na bago pagdating sa mga, um, papakita naming locations. So, Ano siya, um, in terms of my participation, so may mga initial na nga napili, but then, you know, sinusun-, sinundan naman namin yun in terms of looking pa for more na maidadagdag doon. So, while we're in Dumaguete, ito yung mga hinahanap pa namin. So, meron kaming mga na-shoot din kami sa Siquijor. Tapos we also, um, talagang alam mo yung sinuyod din namin yung ano, yung area to show the best areas of ano, the best spots.
May mga ano din, may mga regional actors din kayong kinuha and
Yes, yes. Um, kasi syempre we have to get our, one, the talents, the, the even yung mga bit players, tapos nun. So, kumuha kami ng mga actors doon. Tapos, nakakatuwa kasi parang alam mo yun, yung parang naha-highlight yung acting skills din ng mga, mga from the regions. And then, maraming, malaki yung support ang binigay sa amin ng, ano, ng mga locations na pinuntahan namin. Kasi they're very excited na, syempre mapapakita yung lugar nila, um, sa Negros Occidental and Negros Oriental.
pero ano to, Direk? Parang may dialect ba na pag
O hindi rin naman namin, kasi we wanted it to be, hindi naman namin sinabi that they are in Bacolod or ganyan. We didn't say.
Ah, okay.
We came up with fictitious ones. Pero, you know that, you know it, you know kung anong ano siya, meron siyang flavor. Kasi there's, um, yung inasalan, yung batchoy, yung batchoy, merong ano, merong important yung batchoy dun sa story. Um, ang tawag niya, Manong Matmat. So Manong is, di ba, um, kuya. Um, tapos nun, yung, yun, the little things. Parang we don't want to, we, hindi naman namin parang sobrang inaano, parang, oh, ganito, region na to, ha, ganyan. Pero you, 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 you know that there's a flavor. Parang kansi, oh, parang ay, paborito mong kansi, parang ganyan. So, focusing on the food. So, may, may ganyan kaming ano, um, effort para mapa-, mapakita yung kakaibang flavor ng regions.
And last na lang, apart from the main actors, um, who among yung mga supporting actors na na-impress po talaga kayo? Especially na, di ba parang challenging din yung roles ng other actors na parang kasama din sa hospital and everything.
Mm. Alam mo, I can't really say na yung parang ipapinpoint ko isa-isa na gano'n. Basta I, all I know is that nung magsushoot kami dun sa OK Hospital at dumarating lahat ng cast namin kasi may all-star cast scene kami and they were all walking in. Agot Isidro, Maricel Laxa, Boji, si ano, Kuya Boji, um, si Alora, lahat sila, sila Bianca, Luis Abuel, nagpapasukan na silang ganon. Sabi ko, na parang doon ko na ano, parang visually to see them and then their costumes, ganyan, and the location, naramdaman ko, sabi ko, grabe, ang swerte namin sa cast, sila Ana Abad Santos, lahat sila, parang kasi lahat sila, ang huhusay. So talagang parang pag, pina, sabi ko nga eh, ang galing, kasi nga, ang hirap mag-shoot um, ng on location.
At saka syempre ngayon, di ba, parang we have lesser hours when we shoot. So kailangan talaga, ano ka, um, mahusay o parang talagang, hello, let's go, one hundred percent ka. Lahat sila, lahat sila talaga na-impress ako. Lahat sila, tsaka everyone, everyone worked hard. Alam ko, it sounds so cliche, pero yun nga, nasabi naman ni Direk Bobot dun sa media con namin na talaga na-challenge din siya. <laughs> So, kasi, siya, ano, yung role niya, doktor eh. So, parang his lines are important na may medical terms and all. So, makikita mo that everyone really, yun nga, brought their A game. Everyone worked hard and then talaga nag-deliver sila lahat. So, ano talaga, ang, ang galing nung ano, nung casting at ang galing nilang lahat.
Thank you, Direk.
Thank you.
Okay, we are down to our last two questions.
Uy, magtatanong po kay Joshua.
Ah, okay. <laughs>
Sorry.
Okay. <laughs>
Patanong lang.